Tuloy-tuloy ang ating balitaan. Kanina, Emil, ay napag-usapan natin ang El Nino at syempre yung paghahanda sa La Nina. Alamin natin ngayong umaga ang paghahanda na ginagawa ng mga local government units. Nasa linya natin, South Cotabato Governor Rey Tamayo. Siya po ang National Chairman ng Union of Local Authorities of the Philippines o U L A P at ang Pangulo ng League of Provinces of the Philippines. Magandang umaga po sa inyo, Governor.
Welcome po sa palatuntunan. Maraming salamat po sa pagtanggap sa aming tawag, sir.
Magandang umaga naman, Emil and Cathy, ano, at sa ating mga tagapanood, mga tagapakinig nandyan. Isang napakagandang umaga sa ating lahat.
Mm-hmm. Uh, bagamat narating na po yung rurok ng uh, El Nino, ay marami pa pong mga <clears throat> probinsya ang apektado sa inyo pong tala dyan sa inyong samahan sa U L A P at sa League of Provinces of the Philippines. Ano pa po sa ngayon yung mga probinsya na nakararamdam pa rin ng matinding epekto ng El Nino?
Ang binabanggit kasi, Cathy, Governor ng uh, Task Force El Nino, kada araw nadaragdagan daw yung munisipalidad, probinsya na nag-declare uh, state of calamity.
Oo.
Governor, kayo na po.
Kaya oo naman, uh, ang masyadong apektado pa ngayon ay nasa Luzon area. But uh, because of the L P A na dumadaan sa Mindanao, eh, since last week ay halos everyday na ang ulan uh, dito sa, sa Mindanao. Kaya yung mga bagong areas at patuloy pa rin na naka, nakakaranas ng El Nino ay karamihan nasa, nasa Luzon pa na mga provinces. Ano? So, uh, ang total na naapektuhan ng mga probinsya sa buong Pilipinas ay nasa mahigit sixty uh, provinces uh, noong nakaraang uh, buwan. Pero sa ngayon ay dahan-dahan na nakaka-recover, especially sa area ng Mindanao.
Mm-hmm. Yung mga nag-declare po ng mga state of calamity, uh, nabawasan na rin po ba dahil uh, inuulan na rin yung ibang lugar, Gov?
Ay hindi pa naman, uh, Cathy, ano? Kasi uh, kung tatandaan mo, kung, kung i-assess mo yan, uh, ang epekto kasi ng El Nino, ito yung mga tanim that was last month or two months ago ng mga tanim, or even three months ago, may naapektuhan pa, no, ng mga tanim na nag-expect na ha-harvest yan by, by June and July. Okay? So ngayon ang nangyayari, uh, dahil namatay ito, walang harvest ng June and July, ito yung uh, kasama pa ito sa maapektuhan ng uh, maapektuhan ng effect ng El Nino. Yung mga haharvestin ng June at saka July. Isipin mo na lang, wala tayong ma-harvest ng June and July, apektado talaga yung ating mga magsasaka. Kung kaya ang ating mahal na Pangulo ay umiikot uh, per provinces, provinces, umiikot para uh, magbigay ng assistance doon sa mga farmers na na affected ng ng El Nino na alam natin na maapektuhan pa hanggang sa susunod na mga buwan yung kanilang pamumuhay.
Ang binabanggit, Governor, ng uh, Pangulong Bongbong Marcos, whole of government approach. At uh, kahapon ay uh, nag-ikot siya dyan sa inyong lugar para magbigay ng yung uh, financial aid. Magbahagi ho siya ng financial na tulong. Ay, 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 yung mga lugar na dapat pa sanang mapuruhan ng tulong na ito, Governor, ano-anong lugar ho yun para sa inyo?
Halos-halos lahat ng sixty provinces na yan ay talagang apektado talaga. Ang probinsya ng South Cotabato nga ay umabot na nga ng mga two, two billion ng damages. Pero uh, whole of the nation approach yung, yung gustong implementa natin mahal na Pangulo, kung kaya't andyan lahat ng mga uh, member ng kanyang kabinete kahapon umikot, nagtumitingin, maliban sa direktang budget coming from the Office of the President, meron din budget coming from different uh, agency na yung specific program mismo. Ito ay uh, ito ay dinadagdagan rin ng mga local government units out from their calamity fund. At uh, yun ay yun ang napakaganda dahil sa pagtutulungan ay talagang malaki ang may tulong nito, may ambag nito sa pagresolba ng problema ng mga local government units.
Mm-hmm. Okay, Gov, uh, nararamdaman pa rin natin at mararamdaman pa sa mga susunod na buwan yung epekto ng El Nino, pero ito na naman, may pararating naman na La Nina. Ano naman ang paghahanda na isinasagawa ng inyong samahan para naman sa epekto nito?
Alam mo, Kati, ang, mag- ang maganda ngayon sa samahan ng mga local government units ay talagang pina-establish or na-establish na talaga yung hazard map. Ano? Uh, dahil yung hazard map na ito, ito yung magde-determine pag, uh, pag La Nina, La Nina, saan yung mga specific area na una maapektuhan sa iyong locality, sa iyong probinsya, sa iyong mga munisipyo at uh, syudad. So dahil doon, napakadali ng gawan ng paraan uh, kung anong gagawin if ever na magkakaroon ng, ng uh, mataas na rainfall rate. Uh, ano bang una kagad na maapektuhan? Saan ba yung landslide prone? Saan ba yung mga saan ba yung mga uh, flood uh, prone uh, area? Saan ba yung mga ganito, no? So nakamapping na yan, uh, uh, Kati and Emil. Uh, dahil nakamapping na, meron na tayong mga possible na action plan uh, if ever na tatama yung La Nina.
Mm-hmm. At ayon po sa Malacanang, ano, uh, pinaalalahanan niya yung mga L G U nga na magsagawa na ng mga desilting para maiwasan yung pag-apaw ng mga ilog at mga waterways. Ito ba isinasagawa na ngayon ng mga lokal na pamahalaan?
Yes, tama po yan, Kati. Tama po yan. Kasi ganito yan. Uh, alam na namin kung saan yung mga flood-prone area. Uh, alam na namin kung saan sa hazard map ang maapektuhan. So, automatic yan. Uh, inaayos na namin kagad yan in preparation for La Nina.
Mm.
Oo, Kathy. La Nina, oo.
Mm-hmm.
Yun pala, pinaghahandaan na rin ni na Governor. Balikan ko lang ho itong epekto ng El Nino. Governor, ang binabanggit ng Task Force El Nino, merong epekto sa kalusugan, sa agrikultura, at sa pangisdaan. Sa yung health effect ho, sa tao, ano ba ang mai-share nyo sa publiko patungkol rito sa epekto pa rin ng El Nino? Sobrang init ho sa ating mga kababayan, sir.
Yeah. Oo, sobrang init. Paglabas mo pa lang ng bahay, uh, talagang mainit na. Kaya uh, ina-advise na kailangan talagang magsuot ng sombrero agad dahil yung heat ang ang biglang pagpagtama ng, ng init sa ulo ay talagang nakaka, nakakasakit yun, no? Hindi lang basta-basta yung iba, yung mga matatanda ay nagkakaroon ng heat stroke. At uh, yun yan, uh, kailangan talaga na mag-ingat, uh, especially mag-ingat dun sa uh, pagpapa, pagpapainit or paglabas ng, ng bahay at, at uh, ang direkta matatamaan ng init. So dahil dyan sa init, ang unang maapektuhan talaga sa kalusugan, maraming naapektuhan, yung pagtataas ng uh, blood pressure at uh, kailangan talaga mag-inom rin ng maraming tubig para naman ma-dehydrate.
Okay, maraming sa- Mm-hmm.
Ma-rehydrate, dapat naman ma-rehydrate.
Okay, maraming salamat po sa inyong uh, panahon, Governor.
Ma-rehydrate.
Have a blessed weekend, Governor, sir.
Yeah, thank you po, Sir Emil, uh, Ma'am Cathy, uh, sa inyo maraming salamat at sa ating mga tagapanood. Isang maraming salamat sa ating lahat.
Mm-hmm. Magandang umaga po sa inyo. Ating po nakapanayam, South Cotabato Governor Rey Tamayo. Siya po ang National Chairman ng Union of Local Authorities of the Philippines o ULAP at ang Pangulo ng League of Provinces of the Philippines.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.